Dede na ang baby girl.
Mukhang kawawa si Papa nito magbuhat ah.
Tulog. <laughs>
Oo, dali na. Tumutot pa. Dali na ikaw, bebe.
Tulog ng tulog.
Yan. Very good. Yan, yan. Dali.
Ang baby.
Hmm, hindi.
Ito.
Dali na, dali. Hmm.
Ito.
Hindi pa nagugutom.
Sabi Mm.
Matagal magutom, magutom ata tong baby natin.
<laughs> Daw tulog.
Yan. Sige na, dali na, baby na, dali. Baby na ikaw. Hmm, ano pa naman yan.
Ay pa. Busog pa yata.
Busog pa.
Tulog ng tulog.
Anong oras ba kuma uminom to? Di ba ano pa to? Umaga pa?
Hmm. Alas onse.
Alas onse.
<laughs>
Ang tagal mo magtulog. Mag- Magutom.
Kapalaki pa yata. Tulog ng tulog.
Tulog ng tulog. Ayan o. Agoy, agoy. Si Papa.